Birthday nga ho pala ng aming pinakamamahal at nag-iisang pastor, Mylene Permalan. Kaya areho ang tiya mo ay talaga hong pang-igay sa paggagawa ng DIY cake topper. Gumawa nga ho ako ng cake pero hindi ko na ho ipinakita sa inyo kung paano ko ho ginawa. Wala ho ako maisip na design kaya naman ho nilagyan ko na lang ng padahon aring style para magkaroon naman ho ng style.
Para
Nagpa-print nga din ho ako ng kanyang picture. Ay sorry na agad ho pastor at kinalkal ko ang inyong FB. Kahit alas 11 na nga ho rin ng gabi ay akin pa rin hong ginagawa. Gawa ho ng pagkagising ang aking mga bibihan ay naku hindi ko ho rin matatapos.
pos
Sasamantalahin ko na ho ang pagkakataon na sila ho ay tulog. Ari na nga ho pala ang aking nagawang cake at forest green nga ho pala ang kulay niyan. Wala nga ho pala akong mailagay na pang toppings kaya naman kung ano lang ho ang meron sa bahay yun lang ang aking nilagay. Kaya mga chocolate chips na nga lang din ho ang aking nilagay. Kaya ari naman ho itutusok ko na aring happy birthday topper. Ay hindi ko nga ho alam kung tama pa gayang aking ginagawang iyan. Hindi nga ho ako expert kaya naman hindi ko pa ho mapakinis ng maayos ang cake.
cake
Pagkatapos ko nga ho maitusok yung happy birthday topper ay isunod ko naman ho ang kanyang may picture.
picture
Nilagyan ko nga din ho ng maliliit na butterfly para magkaroon naman ho ng ibang design at ng ibang kulay. At charan, ari na ho ang finished product.
ay hindi
Hindi man nga ho kagandahan ang design pero yung lasa naman daw nga ho ay lalaban sa pang-commercial. Uy, pak ang tenga yarn.
palakpak
Nung malagyan ko nga ho ng mga topper ay di inilagay ko na ho din sa DIY box din.
din
Nilagyan ko nga din nga ho pala ng plastic cover para kapag ka ibiniyahe ay may proteksyon. Narinig na nga ho pala kami sa church at naku aring dalawa naglaro na agad ng graba. Nagbabatuhan nga ho kaya ayun tinamaan ang isa. Ay di may umiyak. Pati nga ho ako ay hindi nakaligtas. Ay naku naman talaga ate Koy. Team Green nga ho ang dalawa kaya naman para ho silang nakapang Girl Scout.
T
Hinayaan ko na nga lang ho silang maglaro dyan at mamaya na lang huhugasan. Sunday nga ho pala are kaya naman bago ho ang lahat ay sasamba muna tayo. Bilang parte ng pagsamba ay aawit tayo ng mga worship song. At ito nga rin nga ho pala ang unang linggo ng taon. Pagkatapos nga ho pala ng pagsamba ay dito na rin ho namin gaganapin ang birthday ni Pastor. Bago nga ho pala kami kumain ay syempre huwag natin kakalimutan ang manalangin at magpasalamat sa lahat ng biyaya na ating natatanggap. At syempre ipinagpray na ho rin namin si Pastor Mai para ho sa kanyang dagdag kaarawan. At syempre pagkatapos nga ho namin manalangin ay kinantahan muna namin si Pastor Mai ng happy birthday. Tuwang-tuwa nga ho siya at hindi daw niya in-expect na meron kaming pagarne. Kaunting salo-salo laang ho aret, ari naman ho itira pa ng bagong taon. Ala hoy, wag naman gayon. Minsan nga laang din naman ho mag-birthday sa isang taon ay pero hindi ho pa rin napaghandaan kay naman ah. Pero areho at mahigpit namang yakap ang natanggap din sa aming mga oldest. At syempre ho, hindi mawawala ang pag-blow ng candle. Kaya naman ay di ari na ho at sinindihan na. At syempre, ang wish ho namin sa iyo, Pastor, ay laging good health at talaga naman nga hong napakasipag at napakabait nitong aming pastor na ito. Gabayan ka palagi sa iyong paghayo. At kami naman na iyong mga subordinates. Ay, subordinates baga, ano yun, empleyado? Kainaman na, hindi gayon. At kami na iyong mga kawan ay mahahawahan ang iyong kasipagan ay kainaman na. At dahil namatay nga daw ho yung kandila ay uulitin daw nga ho ang pag-blow. At pagkatapos nga hong mag-blow ng candle ay di rin na ho ang pinaka-exciting part, ang kainan na. Ko ay kitang-kita eh ang pinakamadaming sumandok ng spaghetti. Alam nyo gaho ay si Pastor ang nagluto niyang spaghetti. Ay talaga naman hong kasarap. Sabi nga ho ng kuya ay para daw carbonara at spaghetti eh.
Ko ay dini sa kabilang tabi, si Ate Mia naglaro na ng kandilang hindi ko na itusok. At syempre ho, pagkatapos ng kainan ay di ari ho at merong pag-games ng kaunti. Ari nga ho pala ay celebration ng late Christmas party at saka ho birthday party. Syempre, ari hong stop dance ay hindi mawawala kahit ho saang party. Pagkatapos nga ho ng mga bata na mag-stop dance ay syempre yung mga nagpipiling bata ay sasali rin ho. Kaya ayon ay di tanggal ang aming bunso at saka ang kuya Ma. Pagkatapos nga ho ng stop dance at nung makuha nga ho nila ang kanilang mga premyo ay di ari naman ho ang sunod na laro. Yun hong left, right at saka ho center ay talaga naman nga hong nakakatuwa at si Ate Mia ay alam na alam eh kung saan pupunta. Ay talaga naman nga hong tuwang-tuwa si Ate Mia, palibhasa nga ho ay alam na niya ang left at right. Aba ay talaga hong walang kapaguran ay talon din naman ng talon. Green, black at red nga ho pala ari, hindi pala left at right, kainama naman eh. Ay siya ho ang pinakamaliit din at pinakabata ay talaga namang utas ho eh, at sa lakas ng boses katatawa. Ay digay pati ho ako yung utas sa katatawa. Hindi ko ho namalayan ang haba na pala ng aking video. Ay kagagaling din ho ng mga batang ari, halos wala hong nagkakamali. Ay pero ang tunay ho, si Ate Mia ay nakikigaya lang sa pagtalon ng mga batang ari. Ang akala ho niya ay nakikipaglaro sa kanya yung mga bata. Kaya pagka ho kami napunta din sa tindahan at kasama ko siya at nakikita ho niya yung mga bata dun sa school ay sabi ho sa akin ay siya doon papasok na. Ay akala ho yata ay napakasarap dun sa school. Isa-isa nga hong nagkamali at tatanggal ang mga batang kalahok. Di ari na nga ho si Ate Mia ay nakasama sa nabigyan ng premyo ay pagkatanggap nga ho ng kanyang premyo ay agad-agad nabuksan at nakain nga agad. Ba ay nawili nga ho si Ate Mia kaya nung ang mga adult na ho ang naglaro ay sumali din. Marami pa hong mga natirang mga pampapremyo kaya lang ang mga person ay talaga naman ho nga hong uwing-uwi na at pagod na yata. Pati nga ho si Bunso ay nakakuha din ng regalo.
Thank you po sa gift.
Till next time! Hanggang sa muli.
Till next time.
Bye-bye!
Bye-bye!
Salamat po sa panonood.
Panood.